Hello mga idol, good morning. Ito na yung resulta sa ayan o, resulta sa bagyo.
Ang nangyari, idol?
Yan, resulta sa mga bagyo, idol. Nangabali na ang kahoy. Ayan. <laughs> Saan kami nagkape? Bili ako kape. Ayan, bili siya kape, idol. <laughs>
Tumba lahat, idol.
Binagyo. <laughs> Oh, nilipad yung ano nila mga idol, oh. Oh, yan oh. Nilipad yung bubong. Daming damage dito mga idol. Mga saging, bali. Mga rambutan, mga bali. Yan, pabiling kape.
Naku, wala na.
Ha?
Gatas na lang.
Ay, wala na.
Wala na.
Walang creamy white. Ata ng creamy white mga idol. Yan yung tsura sa bagyo mga idol, oh. Oy, guba po yun ah. Ito ba yung daan? Ayan oh. Kita nyo mga idol. Yan. Oh. Yan. Tsura sa kanila mga idol, oh. Oh. Ubos yung saging. <clears throat> Yan. Oh. Talagang bagyo dito mga idol, oh. Oh. Daming damage, oh. Hindi lang dito, doon pa sa iba.
Patay na yung tindahan, di ba?
Tindahan nila mga idol, oh. Vlog natin, oh.
Takot ako.
Yan, nilipad. Hangin. Lipad sa bagyo. Buti hindi kayo nabasa dyan sa loob. Ha?
Garilyo.
Creamy white.
Malin din eh. Ito.
Ayun, creamy white. Ayan, tindahan nila nilipat. Kasi winarak ng bagyo ang tindahan nila. Ayan. Ayan mga idol, oh. Saksihan nyo yung kawawa yung mga saging mga idol. May mga bunga ng alanganin na hindi pa makain. Ayan, oh. Dito tayo sa kabila. Ayan, oh. Ayan.
Doon sa taas, pakita ko rin sa inyo sa taas. Oh, mga saging mga idol oh. Oh. Ay, kaway mga idol, ang binagyo. <laughs> Oh, binagyo <laughs> talaga oh. Oh, punta kami dito mga idol sa ano, mga saging. Kuha kami ng saging. Ang dala na siya ng ano, lapu-lapu. Magellan ng kalaban. <laughs> Kuha kami dito saging mga idol.
Kuha kayo, idol.
Ayan, mga idol oh. Ang saging, tingnan nyo. Yan ang itsura sa mga saging din eh. Ubos-ubos.
Ubos mga idol.
Putla na lang. Tukaong hinog. Kana dili nang gulang.
Ubos na mga idol yung
Kata dili gulang. Labong. Ay, ibang saging. Bilog. Ayan oh.
mga idol.
Ubos. Ubos bagyo. Ayan oh.
Tinira ng bagyo mga idol. Yung pagkain namin.
Ayan, may nahinog nga saging idol.
Yung mahirap idol. Kana idol.
Ha, mana. Kana man ang puno kana.
Oh, bro na idol.
Tunga. Ay, dabong na idol eh.
Dabong na idol.
Ngita tata.
Nawa ni klaro idol, dabong na.
Hinog na gud sana ang tao.
Pamana ka nang pugadan sa daga ba?
Mga lagi.
Pero pwede na putlo na idol.
Oo, hindi na na.
Problema unya na ito putulong kay kuan idol, lapok idol oh.
Lapok ito. Oh, dito na lang mga idol. Dito na lang kami. Thank you.